Igan, ikinatuwa ng incumbent mayor ng Pasacao, Camarines Sur na si Mayor Asuncion Arsenio na hindi na matutuloy ang petition for recall na inihain laban sa kanya ni Councilor Nino Tayco noong nakaraang taon. Ayon sa tagapagsalita ng Provincial Comelec ng Camarines Sur, nagdesisyon ang Comelec en banc na hindi na itutuloy ang lahat ng petition for recall sa buong bansa. Ang itinuturong rason sa naging desisyon na ito ng Comelec ay ang kakulangan umano sa budget.
Mayo ang COMELEC ning ko yan eh. Uh, special appropriations, dahil daw tinawan na ng D B M. We are now in a, uh, uh, in, in a hectic preparation uh, for the twenty thirteen election.
Matatandaang naghain ng petition for recall noong Hulyo ng nakaraang taon si incumbent Councilor Nino Tayco laban kay Mayor Arsenio. Suportado umano ng ilang dokumento at pirma ng mga residenteng umano'y wala ng tiwala sa pamumuno ni Mayor Arsenio ang inihain niyang petisyon. Ayon naman kay Mayor Arsenio, tama lang ang naging desisyon ng Comelec na di na ituloy pa ang proseso ng recall. Nananawagan din ang alkalde sa mga kalaban niya sa politika na tuluyan ng itigil ang planong patalsikin siya sa pwesto.
Kumbaga sa pagsagwan, saro ang samuyang sakayan na bangka, tarabang kuta kami magsagwan nganing mabilis ang dalagan. Bako tong may nagpapabalik, may nag-uula, kaya po nagiging problema.